Na-curious ka na ba tungkol sa mga pinaka-juicy na unsolved puzzle na nakatago sa mga pahina ng isa sa pinakasikat na libro sa mundo? Maghanda ka na kasi sasabak tayo sa wild world ng mga biblical enigma na nagpalito sa mga scholar, nag-intrigue sa mga believer at nag-spark na mainit na debate sa loob ng maraming siglo. Mula sa nawawalang taon hanggang sa mga nawawalang artifact. Ang mga misteryong ito ay magpapaisip sa iyo sa lahat ng akala mong alam mo na tungkol sa Good Book. Ready ka na bang i-unravel ang ilang ancient secrets? Well, bago pa natin yung diskusyon, make sure na i-hit mo like button at i-subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong yun sa akin at sobrang na-appreciate ko yan. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Baka akala mo puro miracles at divine interventions lang ang Bible. Well, mas down to earth pa pala ito kaysa sa inaakala mo. Isipin mo, isang ancient text na nagbibigay sa iyo ng exact dimensions ng isang malaking barko. Hello, Noah's Ark. Nagde-describe ng isang mysterious na golden box na may pakpak ng anghel, Ark of Covenant yan, at may mga family tree na maiinggit ang ancestry dot com. Pero dito na nagiging interesting. Kahit may mga detalyadong info, ang Bible ay patuloy pa rin nagpapaisip sa atin. Para yung kaibigan mong nagkukwento ng buong araw niya pero convenient na nilleave out yung mga juicy parts. May mga parts sa Bible na sobrang specific na parang pwede kang gumawa ng Lego set gamit ang instructions. Habang may iba naman na sobrang vague na parang fortune cookie na lang ang kulang. Halimbawa na lamang, tignan natin si Jesus. May apat na buong libro tayong dedicated sa buhay niya at teachings niya. Puno ng info tungkol sa kung saan siya pumunta, sino ang mga kabarkada niya at pati na rin kung ano ang O O T D niya o outfit of the day. Pero biglang, oh, may malaking gap sa kwento niya na nagpapakamot sa ulo ng lahat. Parang nag-decide ang mga writer ng Bible na mag-extended coffee break at nakalimutan nilang i-fill in ang ilang important chapters. At huwag natin kalimutan yung biblical object na nag-Houdini sa atin. Pinag-uusapan natin dito yung mga artifact na dati bida sa biblical narrative. Pero ngayon, nawala na na parang bula. Ang mga tunay na nawawalang treasures na ito ay nag-spark ng maraming treasure hunt at wild theories. So, bakit nga ba importante ito lahat? Well, hindi lang to fun puzzles para sa mga history nerd, kahit na talagang ganun siya. Ang mga to ay parang bintana sa isang mundo na nag-shape sa buhay ng bilyong-bilyong tao at patuloy na nag-i-influence sa ating kultura ngayon. Devout believer ka man, curious skeptic, o somewhere in between, ang mga unsolved biblical riddles na ito ay nag-o-offer ng chance para i-explore natin ang intersection ng faith, ng history, at ng human tree.
Pag-usapan natin ang ultimate biblical cliffhanger, ang nawawalang taon ni Jesus. Isipin mo kung ang paborito mong Netflix series ay biglang nag-skip ng malaking chunk ng backstory ng main character. Ganyan ang sitwasyon natin dito. Binibigay sa atin ng mga gospel ang baby Jesus, tapos biglang fast forward na sa Jesus, the adult years. Iniwan tayong nagtataka at nagtatanong ng ano bang nangyari sa pagitan nito na nagpapabaliw sa mga scholars at curious minds. So, ano kayang pinagkakaabalahan ni Jesus sa pagitan ng kanyang baby years at ang kanyang grand debut bilang preacher sa edad na thirty? Nag-practice kaya siya ng carpentry skills o pinerfect ang kanyang parable game? Dito na nagiging wild ang mga theories. May mga taong nag-iisip kasi ng mga scenarios na maiinggit pa ang pinaka-adventurous na travel influencer. Isipin mo si Teenage Jesus bilang ultimate travel junkie. Nagbi-build up ng more air miles. <laughs> Well, to be exact, sandal miles kasi <laughs> nakasuot siya ng sandals. Kesa yan sa isang seasoned diplomat. May isang particular out there theory na nagsasabing si Jesus daw ay nag-Christopher Columbus at nakarating hanggang Amerikas. Oo, tama ang narinig mo. Ayon sa libro ng isang archaeologist, si Jesus daw ay nag-cruise sa Peru, Mexico at pati na rin North America. Malamang sinusubukan yung mga ibang pagkain at tinuturuan yung mga locals kung papaanong gawing wine ang mga cactus. Disclaimer lang ah, one hundred percent wala yung sinabi ko sa Bible at zero evidence para dito. Pero di ba magandang what if scenario yun? And but wait, there's more. May isa pang kwento na nagsasabing si Jesus daw ay nag-detour sa Japan noong twenty-one years old para mag-aral sa isang Buddhist master. Isipin mo si Jesus na nakakimono, nag-aaral gumawa ng sushi at piniperfect ang kanyang chopstick skills. Parang The Karate Kid meets The Last Temptation of the Christ. Uulitin ko lang ah, walang historical evidence para dito pero sure na sure na magiging interesting to pag-usapan sa mga party o sa late night shows. Ngayon, pag-usapan naman natin ang dalawang malaking teorya na naging popular sa mga nakaraang taon. Una, meron tayong Jesus Goes East Theory. Noong eighteen ninety-four, may Russian guy na si Nicholas Notovitch na nag-drop ng bombshell. Sabi niya, bumisita raw siya sa isang Buddhist monastery sa Himalayas at nakahanap ng proof na si Jesus ay nag-spiritual journey sa India, Nepal at sa Tibet. Gumawa ng gulo ang theory na ito at hanggang ngayon may mga naniniwala pa rin dito. Isipin mo si Jesus at si Buddha na may deep philosophical discussions over a cup of tea. Yan ang sitcom na papanoorin ko. Sa kabilang banda, meron tayong Jesus in England theory na parang plot na isang quirky British comedy. Galing ito sa isang poem ni William Blake na naging popular hymn na Jerusalem.
Ayon sa kwento, si Jesus daw ay pumunta sa England kasama ang kanyang tiyuhin nung lost years niya. Baka pumunta siya para i-check out ang Stonehenge o sinubukan mag-cricket. Noong two thousand nine, may isang academic pa na nagsulat ng libro na nagsasabing plausible daw ang theory na to. Kasi si Jesus daw ay may plenty of time para gawin ang journey. I guess kung kaya mong maglakad sa tubig, ang pagtawid sa English Channel ay piece of cake lang, di ba? Pero itong catch, kahit na masasayang isipin ang mga theories na ito, lahat sila ay based sa exactly zero historical evidence. Ang Bible mismo ay tahimik tungkol dito. Wala tayong reliable sources mula sa panahong yun na nagme-mention kay Jesus na nag-world tour. So, anong mas plausible dito? Well, boring naman pakinggan pero si Jesus siguro ay nag-spend ng mga taon niya sa isang normal na buhay para sa isang young Jewish man sa Nazareth. Baka nag-aral siya ng family trade, yan yung pagiging karpentero, o nag-aral ng Torah. At siguro naghahanda para sa kanyang future ministry. Hindi kasing exciting ng pag-trek sa Himalayas o pag-surf sa Cornwall, pero minsan ang katotohanan ay less Hollywood at more everyday life. Ang maganda sa mga nawawalang taon na ito ay pinapakita nila sa atin na si Jesus ay fully human din. Madalas nating i-focus ang kanyang divine nature at miraculous deeds. Pero mga missing years na ito ay nagpapaalala sa atin na na-experience din niya ang ordinary rhythms ng buhay, paglaki, pag-aaral, pagtrabaho at pagbuo ng relationships. Ginagawa nitong mas relatable at profound ang kanyang mga turo at eventual ministry. Sa huli, ang misteryo ng nawawalang taon ni Jesus ay nagsisilbing paalala na ang faith ay madalas nangangailangan ng pagyakap sa unknown. Sina-challenge tayo nito na maghanap ng meaning sa mga gaps ng ating kaalaman at pahalagahan ang full humanity ng isang figure na madalas tinitignan sa isang divine lens. Naniniwala ka man na si Jesus ay nag-global adventure o simpleng namuhay ng tahimik sa Nazareth, ang nawawalang taon ay nag-iimbita sa atin na mag-reflect sa ating sariling journey of growth at preparation para sa anumang calling na naghihintay sa atin. Topic outro. At ito ang video natin for today. Ni-scratch pa lang natin ang surface ng ilan sa pinaka-intriguing na biblical mysteries. Puno talaga ang Bible ng mga puzzles na patunay na kumukuha ng ating imahinasyon. Simula pa lang ito ng ating paglalakbay sa mundo ng mga sinaunang enigma. At kung na-enjoy mo ang pag-unravel ng isa sa mga biblical secrets na ito, kasama ko, bakit hindi ka sumama sa akin para sa mas marami pang mind-bending mysteries? I-smash mo na ang subscribe button at i-ring ang notification bell para updated ka sa ating susunod na adventure sa Bible. Mag-decode man tayo ng ancient texts o mag-explore ng lost civilizations, marami tayong mysteries na pwedeng isolve ng magkasama.
At tandaan, minsan ang pinakamalaking discoveries ay nagmumula sa pag-question sa mga akala nating alam na natin. Kaya panatilihing bukas ang isipan, manatiling curious, at sino nga bang nakakaalam, baka ikaw maka-crack ng susunod na malaking biblical mysteries. Ilagay niyo naman mga thoughts at theories niyo sa comment section. Anong biblical mystery ang gusto niyong i-explore natin sa susunod na video? At kung nagustuhan mong ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.